Guys, nakain ba kayo ng ganito? Bayuko. Hmm. Share na lang at saka comment ang kailangan para sa mga taong kumakain ito. Bayuko, tawag sa ano, Quezon.
Oh, una.
Ito yung laman niya guys.
Bayoko na sili.
Are, abutan mo boy.
Hmm?
Abot, abot na abot mo. Saan sa bawang yan?
Wala si wala sibuyas yan.
Oo.
Puro bawang lang yan.
Hmm. Tinext ka namin bumili ng sibuyas, di ka man lang nag-reply.
Wala na doon. Sa anak ko mga cellphone.
Ano yung sinasabi ko sa iyo?
Pagpasok pa ng bahay, nagpalakatan na yun.
Sarap sa ilong nung isili, ano.
Bilog ka namin saging, boy.
Ayos lang yun, dapat maliliit yung hiwa.
Ay, maliliit yan.
Saan? Yan ang mga dali.
Ayan guys, ah, pinapula-pula muna yung luya at saka yung bawang at may sili na rin nagkasabay.
Na pumula na rin.
Hmm.
Ito magaling ang edit ito, palagyan mo ng voice over. <laughs> May voice over ano.
Lagi na.
Eh, uwi kami ng ano, ano, gumawa kami ng buko. <laughs>
Ayan, ah, nilagay na guys yung
Ang dami sa madama, isang kawayo no?
buko.
Bayoko.
Bayuko.
Abay, fifty piraso kaya isang puno ngayon dyan?
Ah, dalawa yung taba.
Ah, dalawa. Lalaki yung ganun, di ba?
Ah, ganun yan.
Yung may parang islog na ano.
Oo.
Are, habang na.
Kala ko.
Lalagyan natin toyo. Para bumango na.
Yan, yan. Pag nasinig eh. Sarap kaya yung ganyan.
Ah, lahat. Isang kwan lang yan. Isang lima lang.
Ang sarap din sa labas, oh, malamig. <laughs> Uwi ka.
Sige, paminta.
Sino yung salita mo? Sino yung salita?
Yan, masarap na. Ara na rin yan eh.
Ayan guys, ah, tatakpan muna.
Itong inong ayaw mag-inom ka, ayun lang, nakaka sayaw-sayaw ka ron sa ano?
Inom ko yung tubig. Hindi na.
Yung halo eh.
Ano yung sabi tuyo?
Saan sila dyan? Sila, saan? Saan bahay nila? Diyan.
Dito lang.
Lagay, konting toyo.
Ito lang ito natin.
Are, wala.
Ang, walang.
Tuyo.
Ay na.
Ah.
Ay lang yan, Tito Randy, oh. Ay na, magkakamalo. Yan na.
Mahirap ba? Di ba? Hmm, tama na. Hmm, halo-haloin mo. Baka mo yun ay, ka, ano, para mahalo mo maigi.
Oh, bango.
Hmm.
Ayan na. Ilagyan mo ng ano,
Tuyo.
Toyo.
tuyo.
Sarap!
Ano pa ilalagay dyan? Gata na.
Ilagay mo na yung halo.
Ah, saging.
Hmm, tapos gata na.
Tubig yata siya.
Wala.
Ang bango to eh.
Bango na niya.
Saging na hinaluan ng...
Yung nakain pala kina Kuya Rap, yung tilos.
Hindi, merong hindi nakain noon. Merong inakain din noon.
Ay, kinakain na yung lahat.
Ngayon, inakain. Nakakita ko na nakain lahat sa malabahay.
Kaninig. May tawag sa amin yan.
Eh, hindi naman ang laman ng tito.
Ganito rin man din yan.
Kuya ito.
Dati hindi kasi nakain yun.
Ano lang yun, igorot. Ito ay ano, Tagalog yan.
Bilog. Oh, ingaw baka kung tawagin nila.
Oh, tawag na tawag ng saging.
Bakit sino talaga yung baga?
Ikaw, ikaw at saka si Utoy.
Mahirap. Kaya uto yan. Siya nahuli. Diado yun.
Laban.
Wala ron? Wala, nandun sa kabila.
Sino, sino?
Gerald ba?
Andun na nga sa kabila.
Nandun na yun.
Nandun sa kabila.
Kanina pa.
Para kung
Kanina pa nga nagyayaya sa akin yun.
Punta rito nga.
Pero matapos yan.
Dalawang, dalawang beses na nga akong binalikan.
Kung matapos yan.
Ha? Oo.
Ay, vlog na naman ito ng hirap yan.
Hmm.
Tahog na tahog.
Ano?
Purong-puro.
Purong gata. Hmm. Hmm? Saan ka pa? Para nang pinakro.
Pinakaroan din ano.
Hmm.
San Pablo rin pala ito galing rin? Sano? Ang Coco.
Ano?
Ah, oo. San Pablo.
Didikit na yan. Pag di mo inalo, gawa niya saging.
Saan ka nag saan kayo nagbili nito?
Kita Inday.
Dapat nagbili kayo sa Puro, puro.
Wala tayo sana nung dami ng tagiran kagahapon. Tuti pa lang.
Ba't saan galing yan?
San Pablo nakalagay dito. San Pablo City lang.
Talaga, talaga ininom namin yung tik.
Laguna.
Kaunti ng tagay ko.
F D A.
Tikman kung anong lasa.
Approval.
Para malagyan ng ano, habang...
Asin.
Hmm.
Napalagay ko matabang yun at kakaunti lang.
Ang lakas siguro ng Golden State ngayon, no?
Tabang talaga.
Ano si Butler?
Tuyo?
Talo nga, amo. Ay, talo.
Lahat mo na yan, tapos lagyan mo ng konting asin.
Suka.
Huwag na.
Bumili ka na rin to eh.
Nagtatae si Butler.
Oo.
Hindi na.
Ito yung magkano na eh? fifteen?
Tres, fourteen yan.
Ay, yung isa.
thirteen.
Ha?
twenty-seven lahat.
Magkano kulang?
fifteen lang ba yan?
Oo.
Tuyo na.
Ayos na yan.
Tuyo na, inay! Bitak-bitak na!
Maganda yun yung sa atin.
May maparadahan ng motor doon?
Hindi pa dumami.
Tapos mga motor yung tao doon. Saan mabanda?
Ito lang.
Sa Chile?
Hindi lang. Sa, pang, sa pangalawa. Kawal sila ka ba?
Oo.
Pangatlo. May kalapulis.
Ah, hindi.
Laging titikim ka, yung puro laman lang, yung, yung sahog ay
Ang lasa kaya?
Andiyan kayo si Gerald, Gerald, Gerald.
Tabang.
Isa? Oo, andyan. Andyan din.
Sige. Ayos yun.
Nakikita kami, nakaloob.
Naglaro kami ng karon eh.
Masarap nga yung ano.
Kaya ito naglalaro.
Natuhod.
Masarap nga yung may...
Ngayon na, isang linggo na hindi pumapasok.
laman.
Ano, kasi?
Hindi yung may saging.
Sarap talaga ng saging.
Isang linggo na pala, ba't di ka naglaro ng Merkules?
Nasa rin ano, masarap din.
Talo tuloy si Jack, isang libo.
<coughs> Bakit?
Sarap na eh.
Eh, nagulat kami eh.
Hmm.
Pinadala ni, ni Biboy ng player eh.
Lalo pag puro.
May kakaunti ginawa nyo.
Kabataan Bugmak pala yun.
Ang lakas na ng ulan dun.
Kabataan, pumunta ng
Baha-bahang araw.
Pati nga namin na...
Talo.
ay, kamantalang kami, babagos lang kami, napasubo
Ah, ulan na na kuya.
Hmm.
eh.
Talo.
Talo, tungit.
Uwi na nga namin, naambon-ambon pa.
Naglaro doon sila kay Joseph.
Ligat ano.
Hindi nga.
Hmm, lumigat.
Kaya ko.
Lumigat pa lalo nung nilagyan ng ano,
Natawa kami,
Yan ang masarap dun eh, yung ano yun, no?
saging.
pagod na pagod ako, ako lang nakasunod sa pagbago.
Parang hus.
Yung saging, kamo. Masarap.
Nakakatawa.
Sino ka na dyan? Sino? Dyan?
Hmm.
Tapos, Jack.
Ayos na.
Okay, luto.
Wala na, malungkot si Gerald.
Yeah.
Kain tayo, guys!
Ano ba hindi naglalaro?